Katong ingnan ako mong kauban nga manglili ni ron.
Hala, besh! Kataas na yung mangga doon, no? Yung mangga gitinuod, ah.
Uy, besh!
Oh!
Mahogan na. Mahogan mo na ara ko.
Oh my God! Ala, besh! Kung na yung lugaran no, nailubi, na pa dyan sabi, na pa dyan buwa. Oo, na. Sus, kumuha ka gani. Ay, Diyos ko. Ay, kataas sa mangga nga rin.
Kapuya ani eh. Ay. Kita na akong hawak eh, ate. Hanap pa. Daghan kaya di mahurot. Kapoy kay uling. Kay kwarta kong mama ug papa. Kamot kita ni kay Eskwela kita ni.
What the fuck?
Yan ay magpati sardinas ane.
Eh, yan na kapalit sardinas, bay.
Tara ba? Tara ba yun?
Mula. Ang mga dato, bay.
Yung dato, napasilpon.
Ba, ang dali mo puno, bay.
Aray, di, may puli.
Dapat.
Di pa ba?
Dapat, bay. Ang dali, bay.
Dali.
Apil na to. Ang dali, bay.
Di ba?
Puno na. Unya na para ubir na.
Ah! Bugata gid eh. Abo din na kay kuan ha. Tarungan nyo kuan na kay ano saglig sagbot. Para magbalik na ako.
Yes! Kataas na yung mangga doon, no? Yung mangga gitinuod, ah.
Uy, besh!
Oh!
Mahogan na. Mahogan mo na ara ko.
Oh my God!
Di, ay puli.
Dapat Papay.
Di ba bay?
Dali bay.
Dali.
Apil to. Dali bay.
Di bay.
Puno na. Liyota. Puno ka dali para puno. Ay. Ay, eh. Hapit sa usa ka sako.
Ay, tara bay.
O kana. Apil tani bay uy. Hala ko sila. Kana dali ara uy.
Tara biri. Bay kabuon kana. Kana bayan. Aduh, lagi pura bay.
Ang ari ang ari bay. Ay, karang gamay-gamay. Ako na ko bay.
Bay.
Ah, kita eh. Manag. Tod.
Mana kuya?
Mana?
Daw, dagyan na.
Daghan na ay na, puno na.
Kana.
Bugat man na kay ni bisag gamay sako.
Ubo tani.
Naunsa man eh.
Nani.
Ay sapa.
Naaman taon ni naaman taon ay sagbot.
Na anak kuya, iba.
Ah, ako'y kasabanana ni Isayas.
Ba, hindi bato.
Ay sapa. Ano makapalit ang bato?
Sige. Sige, kana. Manay nindot butang yuta ana. Ah, alang saba ha. Kanay nindot.
Ay sapa na sayas. Sayas pa doon.
Kanay nindot ha.
Sayas.
Ah, pirmi hagid na ninyo. Bilib gid na ako ninyo eh. Apir.
Ay na lang.
Apir, bilib kay ko ninyo, apir. Ana ba?
Ay, mana? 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 Kuya, ang kanding.
Kandi.
Oh.
Tuod na. Kasabaan ko na yung papa ron.
Hello, besh. Oh, nindot rin lugar ay nay saging. Padyoy lubi.
Kanindot ko na pagibuhasan.
Oh.
Oh.
Lubi.
Gagana dito.
Oh. Lubi.
So, bye.
Ay.
Kaya ko ninyo.
Oh.
Lami-lami itong kanina kay way tubig.
Oh.
Sus. Ali diri mi, ali mi. Sus, kami ani mong ihawon ay. Ako pa lang gani ka. Sus, di pa lang kasi nalig ni papa nako. Sus, kalderita na nakaros kaldero. Kami ani mo takangon nun tay. Ay, pagpanlag kay. Nak, taon lambot ka ron. Kapoy biya. Di usang ni paghigot eh. Ay, ay, na, na, na. Anak ba? Tani, tani. Tani. Ay, nadaan Magi, anak gina, na.
Mga bobo!
Na, na, karan si karon. Dali. Is dali ah, dali ah sa mga kaon eh. Di ka mga ba, ang ko kandilo. Ang danan no. Kay ka mamakara.
Kanding diri oh, nara diri. Ali. Pakidor kay kandinga. Lami kay kalderitahon sus, naidunggan no, lami apakon eh. Dako abiyag itlog. Na, sus kani mga ni subak utan unta oh. Di lang ato.
Hala kani. Ay sabi siya, gusto. Eh, ako sad oy, gusto ko magpildi.
Oh, ikaw sad oh.
Uy, sunod ka. Tanawa ba ya? Tanawa lang.
Uy, kamaig ninyo. Uy, ilo ka na namo.
Ilo? Sure oy.
Oo.
Hala mo nindot ani besh, ilo ni ninyo?
Kani kaayo ang among ilo imported with flower.
Ang picture ta be.
Mm.
Ay sabi mag-selfie sa ko be.
Sige, sige. Ayaw, dra, bish. Adto. Di ba kaya to ninyo, be?
Ano bis, ano bis? Ano kay mo? Ano? Ay, uy, ako be.
Eh? Ay.
Uy, ako ba? Ah.
Upload din sa Facebook ni be?
Lah. Lah. Ay. Gaasam na sila. Chicks oh, chicks. Ito. Ah, magagwapaha. Sila na sila buok. Duha.
Hala, besh. Dili mo to lugar ano katong gidungog nga nay aswang?
Eh, kita mo kuha na usa oh. Nagunsa nang ano nasaag na sila diri, nagunsa na sila diri.
Oo, besh. Oh, kayo besh, oy. Uy, nang bata ko balik ko nga rin ah.
Tuod basig. Kay
Ay, dirty.
Kira na besh.
Ay, naunsa ba? Awa na eh.
Nga to na biya ko nga rin. Ta eh.
ito. Ah, magagwapaha. Sila na sila buok. Duha. Eh, kita mo kuha na usa oh. Nang ano nasaag na sila diri, nagunsa na sila diri. Tuod basig. Kay malibang na sila. Kay so nagdamag ilo ang usa oh. Libang gani manglili ko ron. Ani kay oh. Basig sinaw ni sila lubot. Ah. Dutan ni lilion eh. Patong ingnan ako mong kauban nga manglili ni ron. Dutaan eh. Bay, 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 bay.
Saan bay? Saan bay? Saan bay?
Kuan bay. Na ko nakita dito nga chicks.
Oh, inom sa tubig, brother.
Ah, awa man gani sud. Hapa ko nun ni imong oh.
Ang saan bay? Saan bay?
Kana puno na na.
Oh, puno na.
Ipadapli na na kay.
Dupli.
Nay chicks pa dong. Mauwaw ta.
Abay, abay, saan bay?
Atos ta padung to sila diri. Oh, nayabo. Aywa, aywa.
Ayaw sa bay. Ay sa bay. Dari bay, ang uring pa. Oh. Asa man bay?
Kana nagwapa ka na.
Asa man bay?
Ay, ay, na.
Hala, besh. Diri mo to lugaran yung katong gidungog nga nay
What the fuck?
Hey, makakaon na kog presko. Mga gwapa pagid kaayo. Hi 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 hi.
Dire nga naman hadlok ko ungo. Oh, kayo besh oy. Ano hadlok mo
Ay, nang bawat akong balik ko nga ri ah.
Kira na besh. Ay, naunsa ba?
Nga to na biya ko nga ri.
Gwapo kayo. Ay, kapilabot. Padung na sila, bay. Padung, padung na sila. Padung na
Asa sila? Pero bay ah. Pero bay.
Naganda.
Besh, unsa tinanagan na to?
Matas ka ninyo onggoy na to.
Target na. Tara, tanaw, tara.
No.
Ay, palabig ko. Ay,
Ay, bahala na bay.
Makita nimo.
Oh, bay. Para bay karid bay.
Ang katong ng kapitan ngadto sa kuan barangay hall.
Oo, ga okay bay.
Katong magsurvey survey dag batutang dako. Ya.
Lagi.
Kuan.
Lagi. To.
Ako din na kay. Pwede ka na tanan oy, kana tanan pwede tanan oy. Ato ato na. Gusto lagi ay.
Uy, po. Ah, sige, sige, sige.
La. Wala nang istoryahan. Pala. Kanang dagbag ko.
Asa kan sila padung no?
Asa Mo sexy.
Mga sexy man kayo. Ay ka. Laga pa agi nila. Nga kanang nagablo.
Kila ka
Lakra kay kukumilon. La.
Hello, my honey, my sweetheart.
Besh, ano tinagukuko nga to, besh?
Hey, makakaon na kog presko. Mga gwapa pagid kaayo. Hi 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 hi.
Tinuod dito, besh. Tinuod dito, besh. Murag. Mao na gina, besh. Gani, besh. Mao na gid, besh. Mao na. Oh! Ngano na nagan mo? Wala ka!
Saan nagan man?
Nagan man.
Ganuan.
Basa ay wa man ka nang hilamos. Bati kay kag naong oh. Wa ka nako. Yeah. Gwapo kayo. Oh. Ikaw, kapag yun.
Ikaw mo gani. Ikaw mo gani.
Kagwapo ana.
Ikaw, sa di mo mamunit ang uling. Hindi magkahugaw.
Ay, di mo na.
So guys, salamat sa pagtan-aw no sa atong video nga inyo ging gihuman guys. So
Please like and share and subscribe and click the notification bell upcoming video.
Click the notification bell and
at.
Bye-bye! <laughs> Sakto na?
Naka.